So kay na issue naman ning ka pagpadala og kwarta sa AFAM, no. Pila ang pinakadako na napadala sa imong AFAM, ma'am? Pinakadako. Ah, wala ko'y pinakadako, kundi pinakagamay. So, story time ta. First time na nagpadala si Daddy Puti na ko og kwarta, guys, is not through remittance, but through a greeting card. So, first pa namo to siya nga kanang nag-chat-chat, di ba? Nag-send siya nako og greeting card. More getting to know you card, something like that. Pero wala ko kabalo nga iya di siyang gisuksukan niya kwarta. Iya din gisuksukan kwarta. Nya iya kong gipangutana nga nadaa ba kuno ko'y nadawat nga card. Wala ko nadawat nga card uy, kay ngano among post office diri, guys, dili na sila mo deliver sa balay. So kung kabalo ka nga naay magpadala nimo, ikaw mo adto sa post office. Imangutana ka dito kung naabay para ni kuan, muni mo na ana. So nangutana ko dito, guys, kung kay dugay-dugay na dito niya nga na send. Mga kuan na siguro 2 weeks na ana. Mo to na adto ko do sa post office ko naay ka kuan mo ni gikan ni kuan ana. So naa gyud card. <laughs> Wala gyud siya namakak, abi kong namakak siya. Dayon pag abre na ako, guys, mo to gasulti siya nga sa iyang card is mo to first ever card nga akong nadawat. Mura siya kuan card nga first ever card nga nadawat nako gikan <laughs> sa foreigner or unsa. Narito nga mo bakasyon daw siya sa Philippines kauban ang iyahang father, then mga half brothers niya ana, kay ganahan lang siya, kuyog lang daw siya. So kinada siya gipalupit dito, guys, nga kandadadan, dako kay isa nga tanang cash. <laughs> 500 pesos. Wa ko malimot 500 iko diin man kag 500 nga kuan man dollar man inyong kwarta. Niadto daw siya sa bangko nila dito sa Amerika, then nag-request siya og 500 pesos nga murag unsa ba na kana kung sa kuan pa murag iyang gipalit ang 500 pesos ba sa bangko nila dito sa gawas. Na mo iyang gi palupit dito niya kato nga time, guys, dako na kay ito para nako oy. Ako to siyang gipalit og kanang sudan na mo pagka <laughs> gabi. Grabe mo tay pinakaunang ipadala ni daddy nako 500 pesos. Oh. Asa mo ana, kulangan lang siya K. Di siya 500K, kundi 500.